Tagaw ang auntie. Hmm.
Pag patatawid ka sa kabila ka na. So dito ka pa C R, pero pataas ulit.
Ah. So ito C R din to dito.
Dito C R, na dire.
Ha? So ano pala to dito?
Tatawid ka, pupunta ka sa kabila.
Ah. So meron akong tour guide. <laughs> Hi, it's good evening. Ha? May C R daw dito sa ilalim na. <laughs> Dito kami sa basement. So titingnan daw namin yung C R sa ilalim. So gusto ko makita yun. Kaya dito, tinuro ako ng kasama ko. Ayan, dito, bababa. So yung akala mo pala is dun sa taas is puro mga ano lang, daanan na sasakyan. So pwede ka pala bababa dito. Sa ilalim may mga C R. <laughs> Mahaba-habang lalakarin. So, ayan. Bababa kami. Amoy ano? Amoy sagbot! Pero medyo madilim siya. Ayan na guys. Ay, pakita ko sa <laughs> Ayan guys. So medyo tagaw ang auntie. Hmm.
Pag patatawid ka sa kabila ka na. So dito ka pa C R, pero pataas ulit.
Ah. So ito C R din to dito.
Dito C R, na dire.
Ha? So ano pala to dito?
Tatawid ka, pupunta ka sa kabila.
Ah. So meron akong tour guide. <laughs>
Lalaki, pang babae.
Oh. Ayan yung pang lalaki. Dito yung pang babae.
Dito C R.
Mm. Oh. Ang ganda. C R talaga siya, guys. Oh, maganda siya.
Meron pa.
Hala, oo, C R talaga.
Ano ba?
Hmm.
Dito na ako puro
So, ayan, oh, mga C R nila dito. Oh, malinis din ang C R. Hmm. Medyo nagpag yung camera ko ba? Hmm. So, guys, ito yung C R nila dito sa ilalim. Oh, see? Ang ganda ng C R nila dito. Haha. Ah, diba? So, may tissue. So, basurahan siguro to. Hmm, basurahan nga. Lagi magtinagaw lagi. Mag-C R ta. Ah, diba? Nga C R.
Oh. Malinis din ang C R. So, confirm, may C R talaga siya. So, kompleto siya. Meron siyang ano. O, di ba? Sana yung kasama ko. Mm-hmm. Kompleto siya, guys. Oh. Ang masabi mo, ante?
Sabi mo, che. Nakaihi rin sa wakas.
Lagi na yung C R diri. Wala ka, oy. Saan yung sabon?
Oo.
Paano?
Diretso lang ito. Baka wala na. Ito siguro. Tapos namumula daw tayo. Ito, no?
Walang tissue. Alam ko, oy, confirm. May C R sa ilalim. Ah!
Akala ko naman nagsisinungaling. Kami pa ni Ate Mary. <laughs> Sabi ko sa'yo, magsabi sa akin eh.
Na C R, guys. Na C R there sa ilalom sa ano. Sa ilalom sa... Hmm. So, confirm yun, guys, na yung C R there sa ilalom. Pwede mo mag-C R. <laughs>
Kung gusto mo pumunta ng Corniche.
Ano lang, sa Corniche to, no?
Oo.
So, kung mag, ano, maggala kayo ng Corniche, tapos naiihi kayo, nasa ilalim lang palang C R.
Oo.
<laughs> Ay. Malinis yung C R nila, ah.
Malinis, malamig, di aircon.
Mm.
<laughs>
Day, ba't dito, dito ka nag-C R?
Oh, di pang disable.
Pang disable to.
Pag alam, pang disable.
<laughs> Pang disable yan, oh. Manaka, may na-sign na pang wheelchair. Wala, bayot eh. Ah, patse, ah, patse. Ah, patse, patse.
Ha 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 ha.
Ah, wala na. Wala na, C R na ha. So, kung mag-C R mo,
Totoo yan, totoo yan.
ano to dito?
Maghugas ng ano pag may gusto magdasal kasi may prayer room din dito.
Ah. Oh, kompleto siya. May prayer room dito.
Ah, female prayer room.
Mm.
Karon,
Hala.
dili ta mag ano.
Nagyod di ay.
May kompleto sa may dasalan.
Mao na.
Doon, may elevator doon, escalator doon, or elevator pupunta, tawid ka sa kabila.
Hmm. Sasok na naman yun.
Eh, hindi, kung bakit pupunta ka doon sa ibang ano na naman.
Ah, ibang station.
Katulad ng mga building-building na yan, mapunta kami yan, doon ka dadaan.
Ah, okay.
Dito tayo ako.
So, di ba? Mm-hmm.
Wow na.
Now I know. Ganda niya, ah. Hmm.
Yan mo, ganda ng paggagawa mo.
Oo.
Ano, ganyan.
Oh, di ba? Akyat. So, yan yung akyat na ano, hagdanan niya hanggang doon makatawid ka. Doon yung exit. <laughs> Tawarin tour guide ba? Woo!
Yan yung paggagawa sa kanya. Wala.
Kaya nga, ang ganda, no?
Perfect. Perfect. Oo. Tapos dito na, tingala mo natin dito na.
Hmm. Doon sa ilalim yung C R. Doon. Parang normal. Akala ko C R lang ba na pang C R C R lang? Yung pang anik-anik lang na C R.
Ano ko lang siya nila.
Ang ganda pala.
Oh, di ba?
So now, you know. Paglabas mo, dagat. <laughs>
Dagat na. Kasi ilalim kaya sabi ko, pagtatawbang.
Hala. Oh. So, yan guys.
Ay, meron dito mag-ano.
Hala. Hindi ako makapaniwala eh. C R sa ilalim. So, pwede dito mag-ano.
Pwede ka mag, ano, magbaba ka dyan, tapos mag-ano ka ng paa mo. Pwede.
Pero kaso ano siya, no? Parang marumi yata.
Hindi, sadya malinis. Ano na yun siya, yung mga, hindi marumi, mashallah, malinis siya.
Hala, ang linaw ng dagat.
Oh, ano
Hmm.
Diba? Oh.
Baba ka lang dun sa ano, sa ilalim kung naiihi ka. <laughs> Punta ka dun sa ilalim, nandun yung C R pala. Tawarin, tapos pwede ka dun dumaan. Pwede ka naman mag-exit dun sa ilalim, papunta naman sa uh, ibang, ano, ibang exit. Wow. Mapapawaw ka sa, ano, sa Qatar. Napakaganda. Marami ka pang hindi na-discover dito. At saka yung ano, may bangka guys. Ka, yan. Yan, bangka yan. Kung gusto kayong ano, pwede kayong sumakay dyan. Itutour kayo sa, itutour kayo sa iba't ibang island. Ganon. So, doon yung sasakyan namin. Ay, wow. So, yan lang. <laughs> So, yan lang. Tiningnan lang namin yung ano, yung C R sa ilalim.
Bakit to? Maniwala.
Hmm. Nagpasound si kuya dun sa bangka niya.
Ano man yan ah.
Woo! Oh, yeah! Oh, yeah, bebe! Hmm. Uwi na kami. <laughs> Pag naihi kayo, oh, dan lang doon ng dadaan ha. Yan lang muna for this vlog. Bye!
Thank you for watching!
Ponga! Thank you for watching. Punga magbaktas. Bye, guys.